Juan, ika-20 kabanata.
Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, pumunta si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus. At sinabi sa kanila,
May kumuha sa Panginoon mula sa libingan at hindi namin alam kung saan siya dinala.
Sina Pedro at ang nasabing alagad ay patakbong nagpunta sa libingan. Ngunit si Pedro'y naunahan noong isa. Yumuko ito at sumilip sa loob ng libingan, ngunit hindi siya pumasok. Nakita niyang nakalagay doon ang mga telang lino. Nang dumating si Simon Pedro, tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan at nakita nito ang mga telang lino at ang panyong ibinalot sa ulo ni Jesus. Ang panyo ay hindi kasama ng mga telang lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating at nakita niya ito, at siya'y naniwala. Hindi pa nila nauunawaan noon na ayon sa kasulatan, si Jesus ay kailangang muling mabuhay. At umuwi ang mga alagad. Si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Nang yumuko siya at sumilip sa loob, may nakita siyang dalawang anghel na nakadamit ng puti at nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Jesus. Ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa namay sa paanan. Tinanong nila si Maria,
Babae, bakit ka umiiyak?
Sumagot siya,
May kumuha po sa aking Panginoon at hindi ko alam kung saan siya dinala.
Pagkasabi nito'y napalingon siya at nakita niya si Jesus na nakatayo roon, ngunit hindi niya nakilalang si Jesus iyon. Tinanong siya ni Jesus,
Babae, bakit ka umiiyak? Sinong hinahanap mo?
Akala ni Maria ang kausap niya ay ang hardinero, kaya't sinabi niya,
Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, pakituro nga po ninyo sa akin kung saan ninyo siya dinala at kukunin ko.
Maria,
Sabi ni Jesus. Humarap siya at kaniyang sinabi sa wikang Hebreo,
Raboni!
na ang ibig sabihin, Guro.
Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakakapunta sa Ama.
Sabi ni Jesus.
Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila na aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos.
Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi sa kanila.
Nakita ko ang Panginoon!
At sinabi rin niya sa kanila ang bilin ni Jesus. Kinagabihan ng araw ng linggo, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakasara ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila.
Sumainyo ang kapayapaan.
Sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kaniyang mga kamay at ang kaniyang tagiliran. Nang makita nila ang Panginoon, tuwang-tuwa ang mga alagad. Sinabi na naman ni Jesus,
Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo.
Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi,
Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patatawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Subalit ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad.
Ngunit si Tomas, na tinatawag na kambal at isa sa 12, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang mga alagad,
Nakita namin ang Panginoon!
Sumagot si Tomas,
Hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita at nahahawakan ang bakas ng mga pako sa kanyang mga kamay, at hanggat hindi ko naisusuot ang aking daliri sa mga sugat na yon at sa kanyang tagiliran.
Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto. Ngunit nakapasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya,
Sumainyo ang kapayapaan.
Saka sinabi kay Tomas,
Tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran, at huwag kang mag-alinlangan. Sa halip ay maniwala ka.
Sumagot si Tomas,
Panginoon ko at Diyos ko.
Sinabi sa kanya ni Jesus,
Naniniwala ka na ba dahil nakita mo ko? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita.
Marami pang himalang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi nasusulat sa aklat na ito. Ang mga nakasulat dito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Mesyas, ang anak ng Diyos, at sa gayon magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya.